Pasintabi po sa ating mga kasambahay dahil sa maselan ang ulat na ito. Pina-recall ng isa sa pinakakilalang bread brand sa Japan ang libo-libo nitong produkto at nag-aalok din ng refunds matapos matagpuan ang bahagi ng itim na daga sa sliced bread nito. Nasa 104,000 products ng Pasco Shikishima Corporation ang inalis sa merkado matapos matuklasan na ang rat parts sa dalawang pakete ng tinapay. Gawa ang tinapay sa isang pabrika sa Tokyo at sinuspindi na ang assembly line nito. Ayon sa Pasco, wala namang ulat na mayroon ng nagkasakit bunsod nito at humingi na rin ng paumanhin ng kumpanya sa mga customer at business partners.